Hi mga ka-hearty! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Intro muna tayo.
Oops mga ka-hearty, nakalimutan kong ipakita sa inyo. Wait lang. Pakita ko sa inyo. I-unbox na to. Unbox. Unboxing. Tingnan natin kung ano to. Pero alam ko na to, syempre, papakita ko sa inyo kung ano itong nasa loob. Ano yung in-order ko. Na, na, na. Ano na ba to? Ayan. Oh, malaki-laki yung karton. Oh, may warranty card. Alam nyo na ba kung ano yung nasa isip ko? Ah, diba? So, ayan, binuksan ko na siya. Tan, tan, tan. Oh, ano? Oh, alam niyo na ba kung ano to? Oh, diba? May clue na. Mukhang baligtad pa yata ito pagkalagay ah. Oh, anong kulay to? Parang pink. Pink na ano ba to? Pink. Sa tingin nyo mga ka-hearty, anong kulay to? Parang pink or ano? So, sa palagay nyo mga ka-hearty, anong kulay to? Pink or red? Comment down below. Ang cute, oh. Grabe, ang cute niya, oh. Ayan, lalabas ko lahat. Wait lang. Mga ka-hearty, nababasa nyo ba to? Basahin nyo na lang. Ilabas na natin. Oh, dandahan lang. So, wala na. Tanggalin na natin to. Ito naman lagay natin. Tingnan natin kung talagang anong kulay ba talaga to. So, ayan, red siya. Red. Oh, ang cute. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Okay na, magsasaing na ako. Gagamitin ko na siya ngayon. Magsasaing na ako ng aking sariling Magsasaing ako ng aking sariling kanin. Ganon. So, ito yung lalagyanan niya. Oh, di ba? Ang cute. Ang liit. Ang cute niya, ang liit, you know. Oh, ayan. Inugasan ko na siya. Siyempre, inugasan ko rin siya ng tubig na mainit. So, ito yung rice ko. Brown rice. Kasi yung rice nila white. So, nagsasaing ako. Isa lang yung rice cooker namin. So, naisipan kong mag-order ng maliit na rice cooker para sa akin. So, gawin ko na kaya dalawang scoop para hanggang bukas. So, habang naghihintay tayo ng rice, tingnan muna natin to sa labas. Oh.
Anong say nyo? Anong masasay nyo dito sa weather ng Malaysia? Oh, di ba? Parang uulan na naman. Baka nga. Tapos baka mamayang daling araw umulan. Oh, traffic. Kita nyo, Friday kasi dito, kaya traffic ngayon dyan. Kasi papunta yan ng bridge. Yan, tatawid sila ng dagat. <laughs> Ha? Yan. Siguro daling araw uulan to. Kita nyo? Grabe, no?
Ito mga ka-hearty, meron lang akong isi-share sa inyo. Story time. So about to sa kaibigan. So kayo ba, kapag meron kayong kinuwento sa isang kaibigan nyo o sa kakilala nyo, tapos ang kwento mo is sabihin mo muna sa kanya o sasabihin mo muna sa kanya na, uy, may sasabihin ako sa'yo pero wag mong sasabihin sa iba, wag mong ikukwento sa iba, tayo lang nakakaalam at ikaw lang nakakaalam, sa'yo ko lang sinabi. So, ikaw ba, aasa ka ba na hindi niya sasabihin sa iba? So, ano na lang yung pakiramdam mo na halimbawa, fully trust ka sa kanya na sinabi mo sa kanya na huwag mo sasabihin sa iba ha, sa'yo ko lang sinabi. So, ano yung pakiramdam mo kapag sinabi niya sa iba yung kinuwento mo na hindi mo alam na sinabi niya pala sa iba, isinare niya sa iba yung kwento mo na sinabi mo sa kanya huwag ipagsasabi sa iba dahil sa'yo ko lang sinabi. So, ang nangyari na hindi mo alam yung kwento mo na kinuwento mo sa kanya is naparating niya pala sa iba. Na ikwento niya o kinuwento niya o whatsoever na sinabi niya doon. So, maituturing mo pa ba siyang kaibigan o matuturing mo pa siyang kakilala or ano yung pakiramdam mo na gusto mo sana siyang maging kaibigan ng matagal, makasama ng matagal, or whatsoever. Ano yung pakiramdam mo? Kakausapin mo ba siya or lalayuan mo ba siya? Lalayo ka na ba sa kanya? O patuloy pa rin makipagkaibigan ka sa kanya? Or makikipagplastikan ka na lang sa kanya? Or babaliwaliin mo na lang yon? Pero ang usapan nyo is huwag ipagsabi sa iba. At ang sabi naman niya, oo, hindi ko pagsasabi sa iba. Tayo lang dalawa. So umasa ka talaga na hindi niya sasabihin sa iba. Pero nasabi niya. Ngayon, ang dating sa ibang sinabihan niya is naging masama ka na. Naging hindi ka na mabuti sa kanila. Ngayon, ang nangyari, chismis dito, chismis doon, pinag-usapan ka na, pinag-uusapan ka na pala nila nang hindi mo alam. Please comment down below. Thank you for watching. Bye!